Sa Biblia po, mga magulang at mga kaibigan, ang uh, pinagkakalooban po noong uh, bautismo sa tubig ang sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Yun lamang naman po yung kailangan para tumanggap ng bautismo sa tubig ang isang tao. Ang requirement po, pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Hindi naman po kailangan meron pang uh, ano, yung dadaanan ng mga pagdodoktrina. Ah, may mga sesyon ng mga pagdodoktrina bago po ipatanggap yung uh, bautismo sa tubig. Ah, kagaya po noong mga alam po nating mga samahan, mga grupo, mga iglesia. Doon sa pinanggalingan ko po ay uh, bago po mabautismuhan, eh meron po munang dadaan ng mga sesyon ng doktrina. Hindi po ganun sa Biblia. Kasi kung uh, mababasa po natin yung pangyayari doon po sa bating, doon po sa Gawa, Kapitulo eight, ang mga talata po ay trenta'y sais. Patuloy. Ito po ang ating mababasa. At sa pagpapatuloy sa daan ay nagsidating sila sa dakong may tubig. Ang binabanggit po rito yung pangyayari po na nagkasama sa paglalakbay itong si Felipe at ang bating. Itaas po muna natin ang uh, talatang babasahin sa talatang trenta y singko para alam po natin yung pangyayari. At binuka ni Felipe ang kanyang bibig at pagpapasimula sa kasulatang ito ay ipinangaral sa kanya si Jesus. Pansinin po natin mga magulang at mga kaibigan, si San Felipe, noong uh, pangaralan niya itong uh, bating, kasi binabasa po nung bating yung uh, kasulatan ng Propeta Isaias eh. Eh, doon po sa uh, uh, kasulatan ng Propeta Isaias, yun po ay ano, hula. May binabasang hula patungkol sa Mesiyas, patungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, ito nga po si Felipe. Ah, ipinangaral ni Felipe sa bating na yung hinuhulaan ng Propeta Isaias na Mesiyas ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ang ipinangaral ni Felipe sa bating ang Panginoong Hesukristo. Ngayon, ano po ang nangyari? Tuloy po ang basa.
At sa pagpapatuloy sa daan ay nagsidating sila sa dakong may tubig. At sinabi ng bating, narito ang tubig, ano ang nakahahadlang upang ako'y mabautismuhan? Ang tanong po, itong uh, bating, yung bating, yung uh, eunuch. Siya po yung katiwala ng Reyna Candace ng Ethiopia. Ngayon, noong uh, makarating sila sa dakong may tubig, ang tanong ng bating kay Felipe, narito ang tubig, ano ang nakahahadlang upang ako'y mabautismuhan? Yung uh, bating na ipangaral sa kanya ni Felipe ang Panginoong Hesukristo. Kaya noong uh, sila po'y naglalakbay at nakarating na sila sa uh, dakong may tubig, ito na po yung bating, nagtatanong kay Felipe, narito na ang tubig, ano ang nakakahadlang upang ako'y mabautismuhan? Ano ngayon ang uh, tugon ni Felipe sa trenta y siyete? At sinabi ni Felipe, kung nananampalataya ka ng buong puso, ay mangyayari. At sumagot siya at sinabi, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo ay anak ng Diyos. Yun lamang po ang tinanong ni Felipe dito po sa bating. Kung nananampalataya ka ng buong puso, ay mangyayari. Sumagot yung bating, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo ay anak ng Diyos. Tuloy ang basa. At ipinag-utos niyang itigil ang karo at sila'y kapwa lumusong sa tubig, si Felipe at ang bating, at kanyang binautismuhan siya. Yan po yung sinasabi natin, mga magulang at mga kaibigan, na ang kailangan lamang po para tumanggap ng water baptism, eh kailangan po yung pananampalataya sa Panginoong Hesu Kristo. Amen. Wala na pong uh, ano, wala na pong uh, sesyon pa ng pagdodoktrina na kung ilang sesyon yan. Ha, kagaya po doon sa aking uh, grupong pinanggalingan, meron pang uh, pagdodoktrina. Eh, bigyan niyo po ng pansin yung binasa nating talata. Ha, yan pong uh, bating, ipinangaral ni Felipe sa kanya ang Panginoong Hesu Kristo. Nung sumampalataya sa Panginoong Hesu Kristo itong bating, ito po yung water baptism, ay ipinagkaloob sa kanya ni Felipe. Tama po ba? Sang-ayon po ba ang ating mga viewers na Wala ho sa Biblia yung uh, dadaan pa sa maraming mga araw, maraming mga gabi ng pagdodoktrina. Eh, diyan nga ho, ano eh. Diyan nga po yung uh, mga dati nating mga kasama, doon sila, ang sabi nila sa akin eh, Brad Willie, parang ano eh, parang patibong lang pala yan eh, yung doktrina na yan eh. Bakit ka ako patibong? Eh kasi sa doktrina, libre ang ano, pamerienda, libre yung uh, sopas, libre yung pansit, ah, libre yung lugaw, libre yung spaghetti, tapos eh, bibigyan ka pa ng libreng Biblia, ayon. Eh, patibong lang pala, Brad Willie. Ah, yung mga libre-libre na yon. Eh, bakit, uh, bakit nasabing patibong? Eh kasi, noong nagpapadoktrina ika kami, uh, gusto naming mag-abuloy, bawal daw, dahil hindi pa kami bautisado. Kung gusto rin namin magpa, makapag-abuloy na, eh, dapat eh, magbabautismo na kami. Eh di kami, sa kagustuhan namin, makapag-abuloy na, na makatulong na, eh kami nagpa-bautismo. At uh, dahil nga libre yung ano, yung mga pamerienda, mayroon pa kaming uh, libreng Biblia. O kaya ika, tiwalang-tiwala kami na hindi kwartahan, hindi uh, pera-pera, hindi negosyo itong uh, grupong ito. Eh nagkamali kami, Brad Willie, dahil uh, noong kami mabautismuhan na, antimano, ah, antimano, eh ano, uh, wala na palang katigil-tigil yung uh, uh, kakakolekta rito ng uh, mga, ang daming hinihingi, Brad Willie. <laughs> Ha? Kaya sabi nila, patibong lang pala yon na uh, doon tayo na ano na do, na denggoy, doon tayo na goyo, na uh, ang ipinakita sa atin ay uh, yung mga libre-libre, tapos eh na libreng Biblia, libreng pamerienda. Yung pala, Brad Willie, babawiin pala lahat ng yun pagka miyembro ka na. <laughs> Eh, totoo naman po talaga na gano'n, na binabawi talaga at uh, talagang uh, sobra-sobra hong bawi ang ginawa dahil uh, nag-abuloy ka na, ha? Kusang loob na abuloy ang itinuro sa doktrina, eh pagka miyembro ka na, ayun, saka ka naman uh, susumbatan. Pagka ikaw po eh, yung abuloy mo ay ano, uh, uh, konti lang. Ha? Di ba sabi ni Brad Eli doon sa mga taga-Tanawan, Batangas? <laughs> Nandiyan naman yung video nun eh. O kayong mga taga-Tanawan, Batangas, ang inyong mga abuloy kulang pa sa pamasahe ng manggagawang dumidestino sa inyo. <laughs> <laughs> Kaya yung uh, uh, nandyan po sa doktrina ni Brad Eli na kusang loob lang ang pag-aabuloy, walang sapilitan. Ano po yun eh, kaplastikan lang po yun eh. Ah, yun po ay ano, hypocrisy. Dahil pagka ikaw ay miyembro na, ah, dyan nyo po makikita yung ano, yung sinasabi ko na walang katigil-tigil na kahihingi. Ah, noong si Brad Eli po narito sa Pilipinas at may mga kaso, ah, pati yung pampiyansa, ah, hihingin sa mga miyembro. Hello? Ha? Ah, mangangatok sa mga bahay-bahay ng mga miyembro, madaling araw, ah, at sasabihin nila sa mga bagong gising na mga miyembro, ah, pasensya na po kayo mga kapatid kung kami ho'y nakarating dito sa inyong bahay sa ganitong oras. Mangyari po ay uh, si Brad Eli po kasi pagka hindi nakapagpiyansa, eh maaaresto, makukulong. Hello? <laughs> Eh magkano ba yung kapatid yung pampiyansa na kailangan ni Brad Eli? Eh kailangan ho, eh ano, uh, sa katotohanan po, ang kailangan lang po yung mga sandaang libo, ah, sandaang libong piso. Eh, ang gagawin ho ng mga manggagawa na kumatok doon sa mga bahay-bahay, dodoblihin, eh dalawang daang libong piso po ang kailangan. <laughs> Ah, ito hindi paninira. Itong sinasabi ko, ako po ay ano rito. Ah, alam ko po itong uh, sinasabi kong ito dahil labing siyam na taon po ako dyan sa grupo na yan, nineteen ninety hanggang uh, two thousand nine. Ah, yun po yung sinasabi natin, uh, kahit yung pampiyansa ni Brad Eli sa mga miyembro hihingin. O tapos eh, yun nga po, ah, noong uh, mag-isip sila na kailangan si Brad Eli, eh, ang sasakyan ay bulletproof. Sa miyembro din po hiningi yun. <laughs> Ha? Hindi ba nung nasa Brazil nga si Brad Eli, eh, ang, ang uh, pinapatunog na nila, nag-iingay na sila na kung pwede daw eh, mabigyan si Brad Eli ng helicopter. <laughs> Ah, tingnan nyo kung nabigyan ng helicopter si Brad Eli, eh, kanino mapupunta yung helicopter? Sige nga, kung nag-iisip-isip kayo ngayon, kung natuloy yung helicopter, ah, nabigyan si Brad Eli ng helicopter, o kanino po mapupunta yung helicopter? Eh, yung mansion nga eh, kanino ba napunta?
Ha? forty ang nasa Facebook Live po natin. Ha? Yung mga nasa uh, YouTube, yung mga viewers po natin sa YouTube, sana eh, magpuntahan dito sa Facebook Live. Kasi nga po, hindi po ngayon available ang, uh, ang live streaming ng YouTube dito po sa ating lugar. Ha? Kanina pa pong uh, uh, maaga-aga may problema na po yung uh, YouTube. Sana yung ating mga viewers sa YouTube eh dito po uh, manood ngayon sa uh, Facebook Live. O yun pong helicopter, kung natuloy po yun na naibili si Brad Ele, eh, sino ho ang magmamana ng helicopter? Ah, eh yung mansion nga po, yung mga sasakyan sa Brazil. O eh bakit ba rito napunta sa private nurse? Ah, ano ba pinanghahawakang uh, legal na uh, dokumento nitong private nurse at sa kanya yung mansyon, sa kanya yung uh, mga sasakyan, sa kanya yung mga alahas ni Brad Eli. O, ako po'y ano eh, pinag-iisipan ko yan eh. Kaya nga sabi ko, uh, nitong nakaraan, itong uh, private nurse ay nag-video, uh, nag-YouTube, eh sabihin na niya kung yung mga alas niya, yung mga nalalaman niya. Unahin niya yung naging cause of death ni Brad Eli. Ah, yung uh, dahilan ng kamatayan ni Brad Eli, yun ang uh, gustong malaman ng marami. Ah, mag-unahan na sila noong kuya, ah, para makita natin kung sino talaga diyan sa dalawa na yan ang nakahanda pong magsabi sa atin ng katotohanan. Tama po ba? Ha? Pero hanggat uh, yung dalawa na yan eh, parehong tikom ang bibig at ayaw uh, ipaalam sa publiko ang uh, naging uh, dahilan ng kamatayan ni Brad Eli, eh ano, wala ho tayong ano dyan, mapipili dyan, wala ho tayong uh, napipisil dyan na karapat dapat nating ano, uh, pakinggan at uh, pagtiwalaan. O ngayon, bakit tayo nakapunta dyan? Eh, yun nga, yung uh, uh, doktrina, patibong, sabi ko nung mga nakausap ko na nagising na, naliwanagan na. Eh, ano nga, uh, yung pagdodoktrina, dadaan sa, uh, wala tayong tulak kabigin. <laughs> Ah, dun sa dalawa na yan, ha? Ang ibig ko pong sabihin, wala po sa Biblia yung kailangan dumaan muna sa mga pagdodoktrina para mabautismuhan.
Ang kailangan lamang po maipangaral si Jesus Christ, at pag si Jesus Christ po ay uh, sinasampalatayanan, tinatanggap bilang Panginoon at tagapagligtas, karapat-dapat na po yung tumanggap ng water baptism. Amen! Mag-amen naman po yung mga sang-ayon. At napansin niyo po ba yung pagtatanong na ginawa ni Felipe doon sa bating, kung nananampalataya ka ng buong puso, mangyayari? Sumagot na yung bating, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo ay anak ng Diyos. O dahil sumasampalataya yung uh, bating sa Panginoong Hesu Kristo, ipinagkaloob na po yung water baptism. Dapat po yung tatanggap ng water baptism kay Jesus Christ sumasampalataya. Hindi ho kailangang uh, uh, tuturuan na sumampalataya sa tao. Ah, eh doon sa dati nating sinamahang grupo, yung mga bautisador doon, bago ilubog sa tubig yung uh, nagpapabautismo, ang panghuling tanong, kapatid, ikaw ba'y sumasampalataya na sa mga huling araw na ito, mga sugo ng Diyos, sina kapatid na Eli, kapatid na Daniel? <laughs> Ha? Oh, hindi ba? Yan, yan po yung panghuling tanong ng uh, mga bautisador eh. Ha? Tatanungin yung mga babautismohan kung sumasampalataya ba na mga sugo ng Diyos, sina kapatid na Eli, kapatid na Daniel. Sa Biblia po, ang uh, dapat sampalatayanan ang Panginoong Hesu Kristo at hindi ang sino mang tao. Amen. Amen po ba? Kaya nga yung uh, bautismong tinanggap niyo po dyan sa grupo na yan, invalid yan. Walang bisa. Bakit? Eh kasi ang itinuro sa inyo, sumampalataya kay Brad Ele. Sumampalataya doon sa Brad Daniel. <laughs> Eh samantalang sa Biblia, basahin niyo lang ang Biblia, eh ang kailangang sampalatayanan, ang Panginoong Hesu Kristo. At ang uh, bautismo po na ating ipinagkakaloob dito, ha, libre po, wala pong bayad. Ha, hindi ho tayo sumisingil ng bayad sa mga tumatanggap po ng uh, water baptism dito po sa ating pagsasama-sama. Kaya po sa darating na linggo, yung ating mga viewers na uh, naliwanagan sa pakikinig ng mga aral ng Panginoong Hesukristo uh, dito po sa ating programa. Handa na po kayong uh, gawing opisyal ang inyong pagbabalik loob sa Panginoong Hesukristo. Sa water baptism po kasi, mga magulang, mga kaibigan, dito po nagaganap yung ating public declaration, yung ating public announcement sa mundo, maging kay Satanas, na atin na pong pinuputol ang ating kaugnayan kay Satanas. Ha? Tayo po ay umaalis na sa kanyang poder. Kumbaga po sa mga, uh, di po ba ang gobyerno meron tinatawag na ano, uh, balik loob sa pamahalaan, nga, doon sa mga rebelde. Tama po ba? Ha? Pamilyar po ba kayo sa binabanggit ko na ang ating pamahalaan, gobyerno, nag-aalok po yan ng ano, amnesty, ha? Para makapagbalik loob sa uh, gobyerno, sa pamahalaan, yung mga namundok, yung mga rebelde. Ha? Eh pagka ikaw po ay uh, sa kampo ka ng mga rebelde, tapos po ikay magbabalik loob sa uh, pamahalaan, sa gobyerno, uh, tatanggap ka ng amnesty. O ngayon, gayon din naman po, ha, yung mga nasa kampo ni Satanas. Ha, pagka sila po, ha, sila po'y nasa kadiliman, eh, nagbalik loob sa Panginoong Diyos. Ha, sila po ay lilipat na ng kampo. Magagawa po yung uh, opisyal na pagbabalik loob sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng water baptism. Amen. Dito po natin na ipapahayag sa buong mundo, maging kay Satanas, na ayaw na natin kay Satanas at gusto na po natin na magbalik loob sa ating Panginoong Diyos. Gawa twenty-six at eighteen. Ito po yung sinasabi ko na mula sa uh, kampo ni Satanas, tayo po ay uh, malilipat na sa kampo ng Panginoong Diyos upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Yan po yung sinasabi natin, na mula sa kadiliman, mula sa kapangyarihan ni Satanas, eh, tayo po ay ano, magbabalik loob sa Panginoong Diyos. Ah, tayo po ay malilipat sa kaliwanagan at uh, nagagawa nating opisyal yung ating pagbabalik loob sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng uh, water baptism. Amen!